Nagbabala ang Consumer Protection Group ng Department of Trade and Industry hinggil sa pagbebenta at pagbili ng mga mystery parcel sa mga online platform. Ayon kay DTI Assistant Secretary Amanda Nograles, karamihan sa mga ito ay hindi nagbayad ng buwis o kaya naman ay ninakaw sa mga storage facility. Kaya naman maliban sa kanilang koordinasyon sa mga major online shopping platforms, patuloy din ang kanilang monitoring sa mga nagbebenta ng mga mystery item o boxes. Paglilinaw pa ng DTI, ang sino man na nagbebenta o bumibili ng mga iligal na mystery parcel ay maaaring kasuhan sa ilalim ng anti-fencing law. Gayun din sa mga freight forwarders na mapapatunayang nagbebenta ng mga nakaw o iligal na parcel ay pagmumultahin ng 50,000 hanggang 100,000 pesos na may kaakibat na pagsuspinde o kanselasyon ng kanilang mga accreditation. Kaya panawagan ng DTI sa publiko, maging mapanuri para hindi mabiktima ng mga iligal na mystery parcel na naglipana sa iba't ibang online shopping platforms.
As a buyer, alamin natin kay seller kung saan nanggaling yung item na binibili natin. Humingi tayo ng ebidensya or document kung nakuha ba ito sa Bureau of Customs sa isang auction sale. Tingnan natin para tayo bilang buyer ay safe mula dito sa anti-fencing law.